Kakanta daw si Masong. Sana all. <laughs> Ayan guys, andito kami sa Palayong. Kasama ko ang aking mga friendship. Si Sisi Koy. Ayan, si Liesel. At saka si, ano ba pangalan nito? Ah, ayun na yon. Ah, di ba? Kakanta daw kami. Eh, hindi pa inaayos yung kakanta. Eh. Excited lang talaga si Masong. Anong gagamitin ng si Anong gagamitin nating cellphone pag kakanta tayo? Ayan, sa ano po tayo? Tingin ka dun, oh. Busy-busy po dito, guys. Ito po palayong. Ayan, daming tao. Busy-busy siya sa kakakunik ng kanyang ano. Sabihin mo na, kakanta na tayo. Excited na akong kumanta ng Hopeless Dedicated to You.
Anong kan anong kanta ko?
Kakanta muna ako ng Hopeless kasi memo, ano ko yun, memorize ko yun eh.
Hopeless na.
Hopeless dedicated to you.
Ah. Sige, sige, sige. Tutulungan kita dyan.
Ay, okay, di ba?
Tutulungan kita dyan.
Dalawa naman yung mic nila eh. O tara na, asa na?
Bahala kayong dalawa dyan. Kain ako.
Basta kakain, kakain muna ako.
O kaya pa,
Bahala kayong dalawa.
para mawala yung busog ko, busog na kasi ako eh. Kakanta kami guys. O tiyan, uy, videohan mo kami ha.
Gising bumanat. Oo, sige.
Oo. Ayan, hanggang sa pakapalan lang yan ng mukha. Ano ka ba? Kunyari, magsalamin ako. <laughs> Mm-hmm. Ito na. Tingnan mo, marami yung magpalakpakan kahit yabag ako. Pag mga Air Supply kakantahin ko, marami yan sila. Mm. Asa na ba yung babae? Tawagin mo, sabihin mo, paayos na niya. Para hindi pa ako busog. Ay, ang sarap ng sushi. Mamaya na lang tayo magpicturan pag hanggang alas kwatro pa tayo dito, mag-aalas dos pa lang. <clears throat>
Ano pa lang? Alauna treinta y cinco pa lang? Maaga pa.
Mahaba pa oras natin.
Ha?
Mahaba pa oras natin.
Kaya pa.
Inaano ko yung babae. Ayaw tumingin, ayusin. <laughs> Pakapalan na niya ng mukha, ah. Sushi. Gustong gusto ko lang sa sushi. Sisi ko yung ano yung avocado ba?
Ano ba yung ginagawa niyan?
Bumili ka nito sa ano, hindi ko nga alam kung saan yan bibili kasi gusto kong gumawa sa Pilipinas. Kahit ito, sa isda to, ibalat ng isda.
Ah.
Ilagay mo siya dyan, tapos kanin.
Ay, kanin yan sa ilalim.
Oo, lagay mo siya ng tuna o kaya avocado. Masarap avocado kasi.
Avocado mananam.
Masarap avocado. Kakanta na daw.
Kakain ako eh.
Walang pakialam basta kakanta ko. Ano yung kinuha mo, soup?
May tigang.
Wala nang ano, sana yung spoon ko dito.
Wala mo yung inihaw.
Sana yung kutsara ko dito.
Hoyop, naghanap siya ng tigang, oh. <laughs> Anong klaseng tigang?
Naghanap ako ng tigang.
<laughs> Anong klaseng tigang?
Kukuha ko ng inihaw ngayon.
<laughs> Kamukha kami, no? Kambal ko yan, eh, oh, diba? Anong klaseng tigang hinahanap mo, Day?
Kahit anong tigang, basta tigang.
Ah, tigang. Mahirap ang tigang, Day. Kailangan basain mo muna yun. <laughs> Huwag ka maghanap ng tigang. Sabihin mo yung ano lang. Oh, diba?
Kahit anong, kahit anong tigang, basta tigang.
Tigang. Parang ayaw yata tayong pakantahin, eh.
Magano kayo magsabaw?
Be, may sinigang na doon.
Ha?
May sinigang na.
Wala. May sinig, bakit may sinigang ba?
Ano yung, ano yung soup mo?
Sinigang ba dapat? Wala naman.
Ah, wala silang, wala silang tinigang.
Masarap?
Parang mushroom soup.
Patingin? Ito lang.
Tinidor?
Malinis yun.
Tinidor man yan, okay.
Bakit tinidor yung inano mo?
Ay, hindi ko bit.
Hindi mo, Beth?
Masarap sana yung sabaw ng tinigang.
Ayan, oh, ayan, oh, may ano, hindi ko alam kung ano yan.
Oh, yun oh.
Ay, hindi. Parang sauce ng ano. Ah, parang yun nga.
Ganyan din?
Hindi, iba.
Ay, ano sutanghon?
Parang suta.
Sisi ko, tigilan mo na yun para makapart ka na. Ano ka ba? Hi guys, ayan na. Ang aming mga tropa. Oh, ayan.
Part, naka-part two na siya. Part, one, part one pa lang siya.
Ayan, si Lizel. Ikaw?
Ako nagda-diet, kaya empty.
Oh, mamaya bumubuylo pa lang yan siya. Mamaya, ayan, may kas...
Nagda-diet ako.
O, diba? Eto naman, taga-ayos na to ng singer. Ang tagal naman niya ayusin kung kailan ko na gusto-gusto kumanta eh. O, diba? Mamaya, pag nabusog na tayo, hindi na tayo ito makakakanta.
Alam mo, Lisel, para maging famous ka, makita tayo sa Facebook ba? Akala mo, hmm, si Masong yun ah. Kuya, awa lagi nito ni Masong. Ang mga marites lahat. Dahil, shout out sa inyong lahat. Salamat.